Kapartners, balik tayo sa ating repair tutorial at welcome po. At meron akong i-share sa inyo kung paano i-troubleshooting itong Sony. Uh, ang trouble po nito, nag-post protect ho ito. So share ko sa inyo, tuturo ko sa inyo kung paano madaling ayusin ang ganitong trouble sa component na Sony, no? Yung model number nito, ito. Ito yung model number. At testing muna natin. Kita natin sa inyo paano yung trouble nito. So yun. Power on natin. So ganun po yung niya. So yan. Lumalabas yung volume. Tapos lalabas yung protect. So post protect ho. Buksan muna natin. So, naka warranty seal pa ito. Hindi pa ito nabuksan ni minsan. So bubuksan ko muna ito. So ngayon, nakuha na natin yung sa audio section niya. Ito. Dito na tayo mag-trouble, no? So, yun na po yung sa audio section niya. Circuit ng audio. So, nakuha na natin. Nakita, makita yung dalawang uh, sticky yung sa audio I C niya. Ito. Tsaka dito sa itaas. Dalawang sticky po ito. Dito tayo mag-trouble kung saan yung problema. So bago natin galawin yung mga pisa ho nito, yung apat na capacitor, baka may ano diyan, may voltahe pa yan. Testing muna natin gamit yung tester kung meron siyang naka ano na kuryente. So yun, meron. Drain muna natin to. Baka putukan tayo. Ito, may naka-imbak na kuryente. So drain muna natin bago natin ano, baka gamit natin yung soldering iron, yung plug niya. Ito yung gamitin natin mag-drain.
Okay. Yan. Wala na yan. So, wala na yan. Okay. Unahin natin yung ano, yung sticky. Tingnan natin yung number nito. Yung sticky four one two. Subukan muna natin i-hang mo yan muna ito. Desolder muna natin. So, tapos na natin na i-hang yung mga bawat paa ng sticky. Continuity natin. Siguro din natin na wala nang nakakonect. So, wala na. Ito. Wala na. Para try natin. Attach natin balik para makita natin kung mawawala na ba yung post protect. Okay, balik muna natin to. Yun. Plug natin. Bukan natin i-plug. Okay. Yun. Tapos tingnan natin kung mawawala na ba yung post protect. Okay, nag-relay na siya. Nag-on na yung relay. So, naka-tuner, E M. So, ibig sabihin, nawawala na yung post protect. So, ibig sabihin din, yun ang problemado yung S T K. Madali lang natin i-probe kung ano yung uh, problemado na pisa. So, yung S T K, kailangan natin yung palitan. Meron akong nakuha pala na hindi natin nakuha sa ating video na dalawang resistor. So, pasensya ho kasi hindi natin to uh, nakunan yung pag ano natin doon. Nakalimutan ko kasi na ma-on yung video natin. So, malapit lang naman ito sa S T K yung one hundred ohms na resistor. Yung kulay ho nito ay brown, black brown. At saka yung tolerance is gold. Ito, nakuha natin. Tapos testing natin, pakita natin sa inyo. Range position natin sa times one kasi ohms to. So, probe natin kung bakit ito pinalitan to. So, ito po one hundred ohms. Okay. Brown, black, brown. At uh, reading natin resistance. At pasensya po, maulan dito sa amin ngayon.
Eh, ito. Yun. Ito one hundred ohms, so ito, brown, black, brown. So dapat umaabot siya sa one hundred. Pero ito, yun, sense value siya. Itong isa naman, kasi dalawa to, open. So wala nang reading. So akala ko nakuha natin to sa ating video, eh nakalimutan ko palang i-turn on yung ating camera, no? Yung video natin. So okay lang naman. At least na sabi ko sa inyo kung ano yung kinuha natin. Kaya natin na-solve yung problema. Yun. Open yung isa na one hundred ohms. Saka yung isa, nag-change value po. Instead one hundred, sobra na ho yung ano niya. Uh, nasa two hundred plus na yung ano niya, reading niya. So yun. So yun, yung volume. So power off muna natin. Lagyan natin ng bagong S T K. So yun. Ito yung papalitan natin. S T K four one two dash zero zero zero. So bibili muna tayo ng S T K pampalit. Tapos uh, bago natin ma uh, ikabit yung ating uh, component. Okay.
Partners, ito na. Meron tayong nabili na audio I C. Ito yung S T K natin na nabili. Uh, S T K four one two dash triple zero. So, nabili natin to sa halagang eight hundred fifty. Original po itong binili natin para mas uh, maganda yung uh, ano natin, quality sa tugtog at saka matibay, no? Hindi tayo magpalit ng medyo mura na lokal kasi baka mag ano, sayang yung effort natin tapos masira lang kaagad. So ito na. So bago natin, yung importante, discharge natin itong mga paa ng capacitor natin, yung mga filter capacitor. Walang tendency na masira sira yung ano natin. Okay, wala na siyang pundo. Wala nang nakaimbak na kuryente dito. Okay, so mas maganda discharge natin para masigurado. So ngayon, kabit na natin to. Tapos maglagay tayo ng, meron tayong binili rin na silicone compound para Local. So naka-experience ho ako, dalawang araw lang nag gumagana, bumalik yung problema. So dapat magpalit tayo kung mayroong original, original yung pamalit natin. Okay. Tapos screw natin. Tapos kabit natin sa ating ano lang sa pag ano natin. Inang natin. Kabit natin ulit. So ito mga kapartners, tapos na natin may kabit parts niya. Pagkatapos natin na uh, pinalitan yung sticky natin na sticky four one two dash triple zero. So try natin muna kung yung kanina na naka-post protect yung display niya at try natin kung mawawala na yon. So plug ko muna tapos switch on ko. Yon. Meron na siyang standby. May Sony demo select na yung display niya. Tapos sa uh, post power natin, power up natin. Yon, may volume na siya. Okay. Merong tuner. Lumalabas F M. Yan, naka-F M yan. So, maririnig natin yung dalawang speaker tumutunog na. Kaso lang, uh, hindi pa natin nalagyan ng antenna. Lagay tayo ng, maglagay tayo ng antenna. Meron tayong ano dito, nilagay na antenna para matest na natin. Saka yung speaker wire natin sa front speaker. Ayun. Yung speaker na yon. May kabit na natin. Yun. So, try natin kung gagana na. Yan.
Ayan, naka-F M, naka-tune, tuner. Yan, ganun lang kadali natin inayos. So sa ating mga kapartners na hindi pa naging subscriber natin at saka nakadaan dito sa ating channel, sana malike nyo yung channel natin para ma-update ko rin kayo sa mga susunod pa nating mga video. At saka sa ating notification bell, paki-click na lang at sa select sa all para ma-notify uh, kayo every upload natin ng bagong video. Ating mga subscriber po, maraming salamat po. Uh, God bless sa ating lahat.